Yeah, yeah, Attorney Bueno.
Law and Beyond.
Oh, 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 learn the line. Oh, you're right.
Uh, ngayong gabi nito ay atin pong uh, pag-uusapan ng tungkol sa petisyon na isinampa ng ating uh, senador na si Bato Dela Rosa. Sapagkat kanina ay uh, nabalitaan natin na siya ay nagpa- nagsampa ng petition for the issuance of a temporary restraining order at uh, petition for uh, the issuance of uh, the writ of uh, mandamus. Yan po ang mga mga legal na usapin ng atin, na atin pong ipapaliwanag at uh, bibigyan natin ng isang uh, analysis. So pag-usapan natin ngayon itong uh, petition for uh, the issuance of temporary restraining order na isinampa ng ating uh, senador. Uh, uh, para sa kaalaman ng uh, nakakarami. Ito pong uh, temporary restraining order ay isa pong kautusan na manggagaling sa uh, hukuman sa kaso ni Dela Rosa. Siya ay, siya ay nagsampa dito sa ating uh, Korte Suprema. Isang kautusan na gusto niyang makuha mula sa Korte Suprema upang pigilan ang ating gobyerno na ipatupad ang isang arrest warrant na sinasabing uh, inilabas na <laughs> ng International Criminal Court. Ayan, at uh, gusto niya ding uh, pigilan nga ang ating gobyerno at uh, bukod dito ay mayroon pa siyang isang pangalawang petisyon. Ito yung uh, for the issuance of uh, the writ of uh, mandamus. Ano ba itong mandamus na to? So ipapaliwanag na yan, natin yan, pero uh, bago ang lahat, unahin natin itong uh, temporary restraining order. Ito po ay isang uh, kautusan nga na galing sa ating uh, Korte Suprema, manggagaling sa ating Korte Suprema na kung saan pipigilan ng ating pamahalaan na ipatupad ang isang uh, kautusan upang uh, arestuhin ang isang uh, senador na uh, hinihinalang sangkot sa isang uh, uh, heinous crime. Ito yung crimes against uh, humanity. Kaya lamang medyo may problema <laughs> dito, mga kayubi, sa inihiling ng ating uh, butihing senador sa ating uh, Korte Suprema. Hmm? Sapagkat ang kanyang gustong pigilan na aksyon ng ating gobyerno na may kinalaman sa arrest warrant ay uh, sa kasalukuyan, as of this moment, ay hindi pa po existing document. Sapagkat uh, <laughs> pawang mga haka-haka lamang at uh, guni-guni <laughs> ang sinasabing uh, arrest warrant. So uh, sa kaso ni Bato Dela Rosa, para sa aking personal na legal uh, uh, opinion, ay uh, mukhang uh, mahihirapan ng ating senador na makakuha ng favorable decision from the Supreme Court. Alam niyo ba kung bakit? Kasi pag sinabi mong restraining order, ito ay uh, pagpigil. Sabi ko na nga kanina, isang pagpigil sa isang aksyon na makakapagdulot ng uh, pinsala o kaya ay isang irreparable injury on the part of uh, the petitioner. At yan ay uh, mahirap nang uh, ma-repair o mabawi yung pinsalang na kanyang uh, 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 may experience. Eh sa, sa sitwasyon ni uh, <laughs> Bato Dela Rosa, ano ba yung harm na nagbabanta sa kanya? Eh mukhang uh, wala pang legal na basihan sapagkat uh, ang kanyang uh, sinasabi dito ay uh, isang warrant of arrest na hindi naman opisyal pang inilalabas ng International Criminal Court, sapagkat ang kanyang naging basihan ay yung uh, pananalita ng ating ombudsman na si uh, Boying Remulla, na kung saan sinabi niya na mayroon siyang nakita sa kanyang uh, cellphone na unofficial copy of uh, the arrest warrant. So kung ito ang iyong basihan, isang unofficial document, ay uh, mukhang mahihirapan ang ating <laughs> uh, senador na si Bato Dela Rosa na makuha ang favorable decision of uh, the Supreme Court. Alam niyo ba kung bakit? Kasi pag nagsampa ka ng mga ganitong klaseng petisyon sa ating Korte Suprema, bagamat merong uh, napakalawak, napaka-broad uh, judicial uh, review power ang ating Korte Suprema, mukhang uh, hindi ito magagamit sa pagkakataong ito sapagkat ang sinasabing uh, arrest warrant ay hindi validated, hindi official, at uh, wala pang nakakakita <laughs> ng kopya na inilabas ito ng International Criminal Court. So, ang sinasabi kasi sa ating uh, batas ay dapat uh, magkaroon ng actual controversy, no, uh, involving rights that are legally demandable and enforceable, para yan ay uh, asikasuhin, uh, pag-usapan dyan sa ating uh, Korte Suprema. If there is no actual case or controversy involving rights that are legally demandable and enforceable. Therefore, pag ganyan ang <laughs> sitwasyon, Abay, uh, medyo may kalabuan ang uh, gustong uh, uh, mangyari ng ating uh, senador na si Bato Dela Rosa. Kasi asan ang basihan? How can you uh, compel na itong <laughs> uh, mga uh, in charge dito sa implementation of uh, the uh, arrest warrant against Bato Dela Rosa ay uh, pigilin mo sa pagpapatupad ng isang uh, arrest warrant kung uh, wala ka pang nakikitang arrest warrant? Not even the D O J, kahit ang P N P, kahit ang Department of Foreign Affairs, and lahat ng government agencies na pwedeng pagdalhan nitong arrest warrant ay wala pang <laughs> nakikitang kopya nito. So parang premature on the part of <laughs> Bato Dela Rosa to file a petition for the issuance of uh, the uh, temporary restraining order. So medyo may kalabuan. So uh, medyo uh, premature nga ang pagkakasabi ko. Pangalawa, dito sa sinabi niyang uh, mandamus na kinakailangang mag-issue ng writ of mandamus ang ating Korte Suprema. Pag sinabi mong mandamus, you are trying to compel a person or an agency to perform a ministerial duty. Okay? So dito sa kaso <laughs> ni, uh, ni uh, Dela Rosa, wala pang maliwanag. Wala pang uh, dokumento na dumadating sa mga ahensya ng ating pamahalaan. So therefore, uh, wala ka pa ding karapatan <laughs> na ikumpel ang isang tao o ahensya ng gobyerno na i-perform niya ang ministerial duty kung wala pa din naman tayong nakikitang uh, isang dokumento na gustong ipatupad ng International Criminal Court na hulihin itong uh, <laughs> si uh, Bato Dela Rosa. So everything is still parang uh, premature at uh, walang legal na basihan itong uh, uh, petisyon ni Bato Dela Rosa for uh, the issuance of uh, the writ of mandamus. So kasi pag writ of mandamus, ang involved dito is uh, the ministerial duty to perform yung kanyang uh, mandato na na ipatupad itong uh, warrant of uh, arrest. Pero sa kaso ni uh, Bato Dela Rosa, eh, wala namang arrest warrant na nakikita. At uh, so uh, para sa akin, mukhang hindi papaboran <laughs> itong petition for uh, T R O and a petition for the issuance of uh, the writ of uh, mandamus. So, so alam nyo, yung nangyayari ngayon kay Bato, uh, Medyo talagang matatakot yan kasi anytime kapag lumabas naman talaga ang warrant of arrest, no, at uh, ibinigay na yan sa mga appropriate government agency, ay talaga namang uh, ang mangyayari dyan katulad nung nangyari sa dating Pangulong si uh, Rodrigo Roa Duterte. At uh, mapipilitan siya talagang sumama kasi yan isang mandato at uh, may kautusan din sa ilalim ng Republic Act nine eight five one, particularly yung Section seventeen, na kinakailangan ng ating bansa, ang ating gobyerno ay makipagtulungan sa International Police upang dakpin ang isang akusado na, uh, na nakasaad ang kanyang pangalan doon sa arrest warrant na inilabas ng I C C. At uh, wala siyang magagawa dyan, no? At uh, yan eh nakasulat sa ating uh, domestic law. At uh, ang kanyang kahihinatnan dyan ay uh, kaparehas ng kay uh, Rodrigo Roa Duterte na kung saan magsasama-sama sila dyan doon sa <laughs> The Hague, the Netherlands. Ang problema rito, ang problema ni Bato dito ay uh, magiging uh, grabe. Bakit? The moment nilabas yung arrest warrant niya, pero ngayon wala pang nagko-confirm. Eh, even the International Criminal Court ay uh, hindi kino-confirm ang, uh, ang uh, arrest warrant. Uh, pero the moment yung arrest warrant na yan ay kinumpirma ng uh, I C C at itong si Bato de la Rosa ay hindi pumapasok sa Senado, katulad ng paliwanag natin ng isang gabi. Kapag ito ay nagpatuloy na hindi pumasok at lumabas yung warrant of arrest, makaklasify siya ngayon, makakategorize siya na isang uh, tao na nagtatago, no, at uh, isa ng fugitive from justice. Kapag siya ay nakategorize sa ganyang uh, posisyon, pwede na po siyang tanggalin, no, bilang senador by a vote of uh, two-thirds dyan sa Senado. Bakit? Sapagkat ang pagtatago, no, yung pagiging fugitive from justice ay isa pong uh, act considered as an act of disorderly behavior. Kapag ganyan ang inaakto mo na, pag may nagsampa ng reklamo sa Ethics Committee ay uh, by a vote of two-thirds, pwede nang uh, sipain o kaya suspendihin, pero most likely, no, Bato de la Rosa ay uh, pwedeng tanggalin na bilang senador. Eh kung ikaw ay tanggal na bilang senador, ay lalong gagrabe ang sitwasyon mo. Tapos na-discover pa kung saan ka nagtatago, ay uh, dadaling ka na doon sa The Hague, Netherlands upang harapin ang mga akusasyon laban sa iyo for violation ng uh, crimes against uh, humanity. Medyo mabigat tong uh, sitwasyon na ito ni, uh, ni uh, Bato de la Rosa. At ang pagkakaalam nga natin, meron pa ding uh, uh, ilang senador o isa pang senador ang susunod dito kay uh, Bato Dela Rosa. Ang pagkakaalam ko, sabi, ayon, ayon din naman sa mga interviews na inilabas ni uh, dating Senador uh, Sonny Trillanes, ay uh, mukhang si uh, Bong Go ay uh, masasama din dito sa listahan na mabibigyan ng arrest warrant by the International Criminal Court. Okay, so uh, yan ang uh, magiging sitwasyon uh, sa petition for the issuance of uh, the temporary restraining order, sa petition for the issuance of the writ of mandamus. Mukhang uh, uh, sa aking legal na opinion, ha, mukhang yan ay hindi makakakuha ng favorable decision from the Supreme Court because there is no actual case or controversy involving rights that are legally demandable and enforceable. Ang kanyang mga hinala, haka-haka, espekulasyon lamang yan na mayroong arrest warrant. Kapag puro espekulasyon, pag puro haka-haka, yan ay uh, puro guni-guni lang ni Bato Dela Rosa. Yan po ay hindi magkakaroon ng paborableng uh, resulta galing sa Korte Suprema. Ulitin ko, if there is no actual case or controversy involving rights that are legally demandable and enforceable, walang mangyayaring favorable kay Bato Dela Rosa dyan. Okay?
Attorney Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.